Idol, bali nagtanim tayo dito sa ating bakuran. Bali lalagyan natin ng tanda kasi ayun oh, nagsisibulan na sila. So lagyan natin ng stick. Tamang gardening tayo dito sa Hungary. Ayun. Kasi ayun oh. Para makita natin kung magdidilig tayo, makikita natin kung nasan sila. Lagyan natin tanda. Ayan. Tamang gardening lang kami dito sa Hungary. So, kunyari, wala kayong magawa. Total summer naman. Tamang ganito lang tayo dito. Ayan. Ayan. Mataba rin pala yung lupa dito kahit papaano. Ayun, mga tinanim namin mga pechay. At kung ano-anong mga anik-anik pa. Dito kami sa likod ng malawak yung lupa namin dito sa accommodation. Ayan, lagyan natin tanda. Yan, para kung magdidilig tayo, alam natin kung saan, nasaan sila. Sumasama pa yung mga damo. Yan. Para alam natin. Tanggalin natin yung mga damo na iba. Ayun o, ang dami na nila. Yan. Kaya kayo mga idol dyan sa Pilipinas, magdala kayo ng pananim para di kayo maboard. Ito ako nagtanim ng kamatis. Ewan ko anong nangyari sa kamatis ko. <laughs> Buhay ba? Parang wala man na buhay, hayop na yan. Ay, meron. Ito. Meron, meron, idol. Meron ako. <laughs> Apakan ko pahanip na yan. <laughs> Apakan ko yung kamatis. Wala na. Tingnan natin. Yung nakaraang linggo namin ito tinanim ni paring Jerome. Yung tamang pagkagising namin ng lasing pa, nagtanim kami. <laughs> Biruin nyo, sa dami ko nilagay na kamatis, eh, ilan na nag-survive.
Okay, lipat tayo mga idol. Sama kayo sa akin. Andun. Pakita ko yung ano, yung taniman namin dito, yung pinaka-garden area. Ayun, oh. Diba? Hindi ko ma-move yung camera eh. Dahil lang, ayusin natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan yung mga pananim nila. Ayan na sila. Ayan, yan. Ayan yung sa ibang tropa. Ayan. Ayan sa kanila. Ayan. Tanim nila. Dito rin sa kabila. Ayan. Naka-prepare na. Ayan. May mga tanim na yan. Tapos, yung iba naman, ayun, naglalagay sila ng binhi. Ayun, oh. Para, ito yung mga grapes namin, ayun, oh. Ayan. Palago na sila. Oh, tamang linis ka rin, ah. Parang Richard natin. Ayan. Siyempre, ayun, oh, ayan na. Palago na yung mga, ha? Hindi. Yung tanda ba ng mga tinanim ko, ayan, yung mga tanim nila, ayan. Punla sila, ayan, meron na. Ayan. Yung tanim-taniman namin ni Jerome, yung mga hubog kami. <laughs> Tumubo na eh. <laughs> Di ko alam kung anong tinanim namin, basta nagtanim kami. Oh! Ay! Ay, sa akin! Hindi lang. Yan, dito tayo. Tamang. Dito tayo sa kabila. Lagay na tayo tanda. Loko yung mga manok na yun eh. At ikaw na rin ang nagtatakda siyang unang umilog. Yan. Ito yung mga tinanim namin ni Tropang Jerome. Mga idol. Ayan. Love na mga bituin. Ayan, yun oh.
Tapos didiligan ko ito mamaya. Hindi lang mga idol ah. Para makita nyo rin ginagawa namin dito. Hindi lang puro trabaho. Ayun oh, dami oh. Yun. Dami idol oh. Biruin mo yung nag-survive. <laughs> Kinalat-kalat lang kasi namin to eh. Buti sumurvive. Pwede ba wag mo akong iwasan? Yan. Kaya yan mga nasa Pilipinas, huwag niyo kalimutan magdala ng pananim para may libangan kayo. Hindi puro trabaho. Tamang gardening din kayo. Kahit papano. So mga idol ha, pagtiyagaan nyo na lang tong video na to. <laughs> Kung wala kang magawa, magtanim. Don't skip ads ha. Kulit kayo eh. Yan, di ba? Tapos diligan natin to. Lagyan natin ng pandilig. Makulit kasi ditong manok. Gala ng gala. Alam yata niya siya nakatanim yung mga pananim namin eh. Yun ang kinakayod. Eh, puro kayod dito. Ubus na.
Ayan, wala na akong stick. Okay na yun. Makasurvive na yun sila. Yan mga idol, tingnan mo. Tingnan nyo na lang. Ayan. Yun, di ba? Bakit pa paano nakapagpatubo kami. Nakasurvive. So, yun nga. Yun lang. At ang aming mga grapes, possible na yun sila. Plum. Ayan, may dahon na rin. Ano pa ba? Ayan, mga pananim namin. Ayan, nilagyan ko ng stick lahat. So, yun lang. Farming 101 101 dito sa Hungary. Like, subscribe. Don't skip ads. Makulit kayo. Huwag puro video. <laughs> Salamat. Mga idol, <clears throat> magdilig tayo ng ating pananim. Dilig-diligan tayo. Sana makasurvive sila.